Good morning mga brads. Six months tayo hindi nakapag-vlog. So ngayon, ang pagbabalik ng uh, Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Medyo naging busy tayo sa mga uh, ibang uh, trabaho natin. So and then uh, yung uh, editor natin medyo busy rin kaya hindi tayo makapag-vlog, no. Anyway, nandito ulit tayo sa Kasmina Game Farm. Ito na yung mga early bird natin, ano. Natandaan nyo yung uh, huling vlog natin, yung breeding lang, breeding pa lang, no. And then yung mga sisiw. Pero ngayon ito na sila, oh. Yung mga early bird natin. Marami na nakuha rito. At uh, ilan na lang yung natira. Punta tayo sa sa range area natin. Tingnan natin yung mga local and national banded. So ayan, no? Yan yung mga ating uh, mga early birds. Yan. Marami-rami pa rin. Pero uh, marami na nakuha dyan, mga early birds. Punta tayo sa range area. Pakita ko sa inyo guys yung mga uh, local and national banded natin. Ito marami-rami pa to. Malalaki na rin, no? Yan. Dami yan. So mga whites, gray, meron tayong mga Gilmore, yellow-legged hatch, and mga machine kelso, no? Yan. Dami yan. Meron pa rin sa loob.
So mga one month, i-hardening na rin natin to. So itong vlog na to, wala nang edit-edit to. Kasi wala tayong editor, no? Uh, upload agad. Wala nang edit. Ma-share ko lang sa inyo, no, uh, yung mga alaga natin dito. Mapakita ko lang. Ang gaganda ng sukat, oh. Lalaki na. Yung mga gray dito, mga sweetness gray, no? Uh, na-mate natin sa sa white at sa five K sweaters. Mga tested yung mga lines na yan. Especially yung mga white saka yung mga gray. Sobrang init dito, no? Kaya, kaya saan naman siguro sa Pilipinas mainit. Pero fortunately walang uh, nagkasakit. Importante lang, hydrated yung mga alaga natin. Yung mga tubig, laging dapat meron laging tubig at malinis. Mahirap, mahirap magpa pasisyo ngayon kasi sobrang init talaga. Tiyagaan lang. Ayan, katulad nito, oh, walang walang mortality, walang nagkasakit. Maganda, oh, namumula na yung mga mukha nila. So mga one month, two months, hardening na yan. Then uh, ko-cord na natin. Yan, yan ang ating mga local and national banded. So balik na tayo dito sa sa cording natin. Kaya makita nyo, naninilaw yung mga dragon fruit. Sobrang init. Kaya medyo hirap din yung mga nakatali dito kasi buong maghapon nasa initan sila. Pero okay naman, wala namang nagkakasakit, no? Nasabi ko nga, importante yung hydrated yung mga alaga natin.
Importante laging may tubig. Saka check nyo, baka yung tubig na initan. Ayun. Yun ang uh, delikado. Sigurado halak ang aabutin ng mga stags natin. So ito, yung, yung painom namin dito, chinecheck lagi na pinapalitan. As much as possible, uh, three times pinapalitan yan maghapon. Konting tiyaga lang. Kasi pag di mo pinagtiyaga, eh, sakit naman yung aabutin mo. Nakita nyo naman, oh, maganda yung mga stags natin. Malapit naman ang dumating yung ulan, so medyo makakaginhawa sila ng konti. Problema naman sa ulan, ganun din, no? Pag uh, sobra ulan, medyo hirap din. Pero mas maganda siguro medyo pumapatak ng ulan kaysa sa sobrang init. Yan, i-upload ko tong video na to. Wala nang edit-edit, no? Pinakita ko lang sa inyo at uh, try natin mag-vlog ulit. Para, kasi marami nagme-message, no? Tatanong bakit daw hindi tayo nagba-vlog. And then yung siguro pag uh, meron tayong time, babalik ulit natin yung uh, yung raffle promo natin, no? Free raffle pag may time tayo. Kita nyo naman yung mga stags natin, no? Yan, yung mga tayo ng stags. Station, napakaganda. Yan, marami na nakuha rito. So siguro next month, uh, ano na, concentrate naman tayo sa local banded. Kasi itong mga early bird, wala na to. Kaya magugulang na yung mga early bird natin, no? Pwede na yung isagupa. Ang labanan ng early bird siguro by July. Labanan ng early bird. Yan.
Punta tayo dito sa hardening natin. Ito, mga local banded na to. Medyo magulang sila, no? Kaya nailagay na natin sa hardening. Ayan, no? Yung mga green natin. Sa mga after two weeks or to one month, pwede na itali ito. Medyo magulang na na local to. Kaya medyo lumalamang tayo sa edad dito. Local banded. Ito yung mga bago natin palabas, mga Gilmore Black. Ganda rin. Testingin natin yan. Although yung black, yung black side natin, yung mga Melsim Black, na-testing na natin, no. Sinubukan ko lang i-cross sa Gilmore. Yan, mga gray. Yan. So, ayun lang guys, no. Uh, nag- nag-video lang ulit ako para pakita sa inyo tong mga stags natin. Pag di ganun busy, magbibideo ulit tayo ng mga uh, tulad ng dati, no? Para ma-share natin tong mga nangyayari sa Kasmina Game Farm. Okay? Wait nyo tong uh, next video natin, no? Sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle T V. Suportahan natin to. Uh, maraming salamat sa mga supporters natin, no? Ayun yung mga sa mga nagtatanong, uh, marami kasi nagme-message sa akin, uh, sinasagot naman natin, no? Maraming salamat. See you in the next uh, video. Bye bye.